Kaya nga ako nagkalat eh, para may lilinisin eh. Isa pa, anak ako ni Mayor, saka tatay ko nagpapasahod sa'yo, kaya huwag ka magreklamo.
Hoy, patas lang ako dito. At kung anak ka man ni Mayor, dapat nga ikaw unang sumusunod dito sa batas eh. Wala talaga akong pangpiyansa kasi mahirap lang ako.
Yun ang mahirap eh. Sa inyong mga mahihirap. Wala naman kayong pera, kayo pa itong nagmamagaling.
Tatanggalan kita ng credit card. Hindi ka na makakatira sa kondo mo. Ikaw magpaaral ng sarili mo, pati kotse mo kukunin ko.
Ano ba problema mo? Katok ko ng katok.
Eh sir, eh, ba't ka nagkakalat dito? Eh, alam mo naman kakalinis ko lang.
Eh, trabaho mo naman maglinis, di ba? Kaya yan oh, linisin mo, walisin mo.
Enzo, tama na. Tama naman siya, diba? Bawal dito magkalat. Eh, naglilinis pa nga yung tao, oh.
Kaya nga ako nagkalat eh, para may lilinisin eh. Isa pa, anak ako ni Mayor, saka tatay ko nagpapasahod sa'yo, kaya huwag ka magreklamo.
Hoy, patas lang ako dito. At kung anak ka man ni Mayor, dapat nga ikaw unang sumusunod dito sa batas eh.
Alam mo, kung may reklamo ka, dapat hindi ka nag-apply ng tagalinis. Ba't di ka na maghanap ng ibang trabaho?
Tama na. Kakahiya ka eh.
Excuse sir, ano pa bang kaguluhan dito?
Ah, sir. Eh, ito kasi tagalinis, sir. Eh, masyadong mareklamo eh. Eh, tinapon ko lang naman yung balot ng chichirya ko eh. Eh, tamang-tama naman kasi naglilinis siya. Kaya may lilinisin na siya ngayon.
Aba sir, teka lang. Eh di ba tama naman ako, bawal magkalat dito?
Anong tama? So anong gusto mo? Ako pang sisita dito sa anak ni Mayor? Tapos matatagal na akong trabaho? Iniisip ka ba?
Ah, mabuti pa, sir. Damputin mo na to. Hindi mo sa presinto yan.
Sige na.
Aba, teka lang sir.
Teka lang, supresento ko ng paliwanag. Ano na? Pasok ka.
O, di magiba. Kaya naman tong taong to.
Eh sir, naipag-away pa sa anak ni Mayor. Ito, nadampot na.
Teka lang, eh ano naman kasalanan nito?
Paano ba naman kasi sir? Nakipag-away pa. Alam mo kung ako sa'yo? Magpakumbaba ka na lang eh. Total, wala ka namang pera. Eh ano pang piyansa mo ngayon? Sampung libo pa naman yung piyansa ngayon eh.
Eh yun na nga mahirap sir eh. Wala talaga akong pangpiyansa kasi mahirap lang ako.
Yun ang mahirap eh. Sa inyong mga mahihirap. Wala naman kayong pera. Kayo pa itong nagmamagaling.
So, paano, di magiba? Pasok mo sa loob yan.
Teka lang po, sir. Nandito po ako para sabihin sa inyo na hindi totoo na may kasalanan ng taong ito. Nandun po ako sa pangyayari. At isa pa, sir, kahit boyfriend ko, ang anak ni Mayor, hindi ko ito-tolerate yung ugali niya. Pati na rin tong pulis na to. Kung pera lang yung pag-uusapan, para sa pangpiyansa niya. Ito po, cheque.
Ah, teka lang, ma'am, ah. Ah, Dimagiba. Sa kwento ni ma'am, lumalabas na walang kasalanan yung tao.
Yes, sir. Sumunod lang naman ako sa utos eh.
Ah, ma'am. Sa nakikita ko, wala namang kasalanan yung tao eh. Tsaka itong papiyansa nyo, hindi po namin tatanggapin yan. Kasi kami dito, ang inuuli lang namin eh, yung may mga kasalanan.
Sige po, sir.
O, Dimagiba, tanggalan mo na ng posas yan. Baka mamaya, reklamo ka pa.
Yes, sir. Sige na.
Salamat po, sir. Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Kahit mayaman ka, may mabuting puso ka pa rin.
Walang anuman yun. Eh, wala naman sa yaman yung pagiging mabuting tao eh.
Ah, so, paano ma'am? Mauna na muna ako.
Ay, hindi. Sasamahan mo ko kay Mayor. Ilalapit natin yung mga nangyari kanina para naman maturuan ng leksyon yung dalawa. At isa pa, para hindi abusuhin ng tao kung ano man kapangyarihan ang meron sila.
Hindi, wag na ma'am. Okay lang po.
Ano ba, huwag ka mag-alala. Ako ang mag-i-explain kay Mayor. Tara na.
Sige po.
Hmm, nandito kayo ha.
Ah,
May lakad ba kayo ni Enzo?
Mayor, wala po eh. Andito po ako para sabihin sa'yo na yung nangyari po kanina. Eh, kasi po yung anak niyo, pinag-initan po itong Metro Aid natin. Eh, pinapakulong niya po. Wala naman pong kasalanan. Yung anak niyo po yung may kasalanan kasi nagkakalat doon sa winawalisan niya. Kaya po napilitan po akong pumunta dito para ituwid po yung kamalian ng anak niyo.
Tama. Hindi ko umot kung nasa posisyon kami, eh, gagawin niya na yung gusto niyang mangyari. Tama yung ginawa mo. Lorenzo!
Mami, bakit po? Oh! Di ba ikaw yung pinakulong ko kanina? Ba't nandito ka? Ibig sabihin, papakampi ka sa mami ko. Lipat nga dito. Tumubi ka pa sa girlfriend ko.
Nalaman ko na lahat ang kamalian mo. Enzo, hindi ko umot nasa posisyon ako, eh magagawa mo na lahat ng gusto mo.
Eh, mami, ginawa ko lang naman yung trabaho niya eh. Tama naman yun magtapon na ng basura kasi naglilinis siya.
Hindi mo naiintindihan kung anong pakiramdam nila. Sila na nagtatrabaho, nagbabanat ng buto. Alam mo, sa oras na to, para maramdaman mo naman kung ano yung mga pinaggagawa mo. Tatanggalan kita ng credit card. Hindi ka na makakatira sa kondo mo. Ikaw magpaaral ng sarili mo, pati kotse mo kukunin ko. Ngayon, kung gusto mong mapabalik yan sa'yo, edi magbanat ka ng buto.
Eh, teka lang, mami. Hindi naman pa pwede yun. Alam, hindi naman ako sanay magtrabaho eh.
Ah, Mayor. Sige po, ako na lang po bahala magturo sa kanya ang gagawin niya.
O, maigi pa, Jeboy. I-supervise mo si Enzo.
So, sige po, Mayor. Salamat po ah.
Sige.
Oh, tara na.
Ah, Mayor, maraming po salamat ha. Dahil pinakinggan niyo po yung mga sinumbong ko sa inyo. At sana po maturuan ng leksyon. So,
Sa pangyayari namang yan, magkakaroon ng aral yun. Salamat din sa inyo.
sige po, Mayor, mauna na ako.
So, sige, Neng.
Ano ba yun? Kakawalis lang. Hangin na naman. Kakapagod naman to. Pabalik-balik na na yung basura.
Oh, Enzo, kamusta?
Ah, sir. Hindi pala madali yung ganitong trabaho. Saka sobrang nakakapagod.
Eh, Sir Enzo, dapat kasi marunong ka magpakumbaba. Tsaka itong trabaho namin mahirap. Hindi naman madali ito. Tsaka isa pa, hindi naman ganun kalaki sahod namin. Kaya dapat pahalagaan tong kalsada.
Ah, sir. Huwag kayong mag-alala, sir. Ah, hindi ko na ulitin yung ganung pag-uugali ko. Tsaka hindi na ako magiging mayabang.
Eh, buti naman, natuto ka na. Oh, Sir Francis.
Wala. Narusahan kasi ako ni Mayor eh. Yun, pinagwawalis muna ako dito bago ako bumalik sa serbisyo.
Ah, Francis, pasensya ka na. Dahil sa akin eh, pinalinis ka patuloy.
Okay na yun, sir. Kasalanan ko rin kasi na kinonsinti ko pa kayo.
O, so paano? Tapusin natin to eh. May dalawang street pa tayong pawalisan eh.
Sige, sir. Ah, sir, pasuyo na lang ako ng garbage bag.